Mula sa zero hanggang sa lehenaryo, ang mapa para sa pagtatayo ng tunay na kayamanan. I-imagine mo, sa loob ng isang saglit, na nakatayo ka sa isang walang tao na baybayin sa pagliwit ng araw. Ang tubig ay umuulit-ulit pumapasok at umaalis ng mahinahon, parang humihinga sa pagsabay sa universo. Tumingin ka sa orasan at napagtanto na ang punto kung saan nagkakasalubong ang langit at dagat ay hindi isang hangganan, kundi isang pangako. Isang pangako na kung ikaw ay may sapat na tapang, maaari kang lumayag sa ibayong ano pa ang makikita ng iyong mga mata at matuklasan ang mga mundong hindi pa nalalakbay. Ito ang unang hakbang sa paglalakbay para sa pagtatayo ng tunay na kayamanan. Ang pagkilala na mayroon ka na sa loob mo ang lahat ng kailangan mo, ang tapang, ang determinasyon at ang pananaw, at ang tunay na hamon ay ang matutunan kung paano ma-access ang mga katangiang ito. Ang kasaysayan ng sangkatauhan ay puno ng mga halimbawa ng mga taong nagsimula sa wala at sa pamamagitan ng lakas ng kanilang kalooban at kapangyarihan ng kanilang ideya, nagbago ng mundo. Si Thomas Edison na tinawag na baliw dahil sa kanyang pagsisikap na mahuli ang liwanag sa isang bumbilya. Si Henry Ford na nakaranas ng mga pagkabangkrupto bago nagtayo ng industrial na rebolusyon. At si Walt Disney na ang pangarap ay paulit-ulit na tinanggihan bago ito maging sinonimo ng magic. Hindi sila nagsimula sa walang hanggang yaman o pribilehiyadong koneksyon. Sila ay nagsimula sa isang bagay na mas mahalaga, isang mindset na hinila sila upang makita ang mga posibilidad kung saan ang iba ay nakakita lamang ng mga limitasyon. Ang ganitong mindset ay ang pinakamahalagang asset mo. At ito ay nagsisimula sa pag-unawa na ang buhay ay nahuhubog hindi ng mga sitwasyon na kinakaharap mo, kundi ng paraan kung paano mo ito ini-interpret. Nang sumulat si Napoleon Hill ng Think and Grow Rich, iniwan niya sa atin ang isang hindi malilimos na mensahe. Ang ating mga saloobin ay may kapangyarihan na lumikha o sirain ang aming realidad. Ngayon, higit sa anumang panahon, ang ideyang ito ay malalim na tumatagos. Nakatira tayo sa isang panahon ng patuloy na mga distraksyon kung saan tayo ay binobomba ng impormasyon, mga opinyon at panlabas na inaasahan. Ngunit narito ang katotohanan. Ang ingay sa paligid mo ay mahalaga lamang kung payagan mong magtago sa iyong isip.
Ang iyong mga saloobin ay ang matabang lupa kung saan itatanim ang iyong mga hinaharap na tagumpay. Alagaan mo ito ng mabuti, palitan ng mga limitadong paniniwala ng makapangyarihang konsepto, palitan ng takot ng pananampalataya at tandaan, ang pagkakaiba sa pagitan ng sino ka ngayon at sino ka maaaring maging bukas ay hindi nasa destinasyon, kundi sa direksyon na pipiliin mong sundin. At ganito na ang una sa mga susi para sa pagtatayo ng tunay na kayamanan, ang hindi malilimos na pananampalataya sa sarili. Bago mo mahawakan ang anumang bagay sa labas na mundo, dapat mo munang mahawakan ang iyong sariling puso at isip. Si Abraham Lincoln, isa sa mga pinakadakilang leader ng kasaysayan, ay nagsabi minsan, "Lahat ng ako o ninanais kong maging, ipinagpapasalamat ko sa aking ina." Hindi lamang ito tungkol sa pagmamahal ng ina, kundi sa kahalagahan ng pagkakaroon ng isang tao o bagay na nagbibigay ng tiwala kapag nagdududa ka sa iyong sarili. Gayunpaman, ang lihim ay hindi kailangang galing sa labas ang pinagmulan ng pananampalataya na ito. Maaari at dapat mula sa loob. Kapag nagdesisyon kang karapat-dapat kang manalo, na may karapatan kang mangarap ng malaki, at na ang iyong mga pagkakamali ay mga leksyon lamang na nakatago, simulan mo nang ipave ang daan patungo sa kadakilaan. Hindi ito kapalaluan, ito ay tiwala sa sarili. Ito ang pag-unawa na, anuman ang bilang ng pagbagsak, laging may paraan para bumangon muli. Ngunit ang pananampalataya sa sarili ay tanging simula lamang. Ang sunod na hakbang ay ang kalinawan. Nangungulang ang kalinawan, kakalat ka ng walang mapa, nawawala sa isang dagat ng nasayang na oportunidad. Ilan ang mga tao na naglaan ng kanilang buhay na sumusunod sa mga layunin na hindi talaga sa kanila. Hinahabol nila ang pera dahil ang lipunan ay nagsasabi na ito ang magdadala ng kasiyahan, o hinahanap ang pagkilala dahil sa pakiramdam na kailangan nilang patunayan ang isang bagay sa iba. Ngunit narito ang kalayaang katotohanan. Ang tunay na kayamanan ay hindi sinusukat sa balanse ng bangko, kundi sa epekto na nagagawa mo at sa inner peace na nararanasan mo. Kaya tanungin mo ang iyong sarili, ano ang ibig sabihin ng tagumpay para sa iyo? Hindi ang tagumpay na ipinagbibili ng Hollywood o ang ipinopost ng iyong mga kaibigan sa social media, kundi ang uri ng tagumpay na gumagalaw sa iyong puso. Hanapin ang sagot at mayroon ka ng kompas. Kapag nakuha mo na ang kalinawan sa gusto mo, oras na para bigyan ng anyo ang pananaw na ito.
Ang visualization ay isang makapangyarihang tool na ginagamit ng mga atleta, negosyante at visionaries sa kasaysayan. Hindi naging pinakamahusay na basketball player sa lahat ng panahon si Michael Jordan dahil lamang sa pisikal na talento. Ini-imagine niya ang bawat shot, bawat galaw, bago pa man siya pumasok sa court. Katulad nito, kailangan mong i-train ang iyong isipan na makita ang hinaharap na nais mong marating na parang real na na ito. Isara ang iyong mga mata at i-imagine. Paano mo iguguhit ang iyong buhay kapag naabot mo ang iyong mga layunin? Anong emosyon ang mararamdaman mo? Anong kapaligiran ang nakapaligid sa iyo? Sino ang nasa tabi mo? Sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagsasagawa nito, kondisyunan mo ang iyong subconscious na mag-act na parang inevitable na ang hinaharap na ito. At kapag naniniwala ang iyong isip, susundin ka ng iyong katawan. Gayunpaman, ang vision na walang purpose ay tulad ng bangka na walang mga padulas. Maganda tingnan pero hindi makakilos. Ang purpose ay ang fuel na pananatilihin ang iyong motibasyon habang nasa pinakamahirap na sandali. Ito ang dahilan kung bakit ikaw ay bumabangon sa umaga, kahit na tila ang buong mundo ay sumasalungat sa iyo. Nakita ni Mother Teresa ang kanyang purpose sa paglilingkod sa mga mahirap. Si Steve Jobs ay nakakita nito sa technological innovation. At ikaw, anong pamana ang nais mong maiwan sa mundo? Kapag ikinalabit mo ang iyong personal na mga layunin sa isang bagay na mas malaki sa iyong sarili, nadadagdagan ang kanilang bigat at kahulugan. Nagiging higit pa sa mga numero sa spreadsheet, nagiging isang misyon. Sa tinukoy na purpose, pumapasok ang disiplina. Ang disiplina ay ang pagkakaiba sa pagitan ng mga mangarap at mga tagumpay. Marami ang nagsisimula ng puno ng sigla, pero sumusuko kapag dumating ang mga unang balakid. Gusto nilang agad na makamit ang resulta, pero minamaliit ang halaga ng patuloy na pagsisikap. Tandaan ito, kahit ang pinakamalalaking oak tree ay nagsimula bilang munting buto. Bawat araw na inilaan para sa progreso, gaano man kababa, ay nag-iipon sa paglipas ng panahon. Magtakda ng mga routine. Sumunod dito ng tapat at higit sa lahat, tanggapin na ang landas patungo sa tunay na kayamanan ay hindi linear. May mga araw na pakiramdam mong mabilis kang umuunlad at may mga araw na tila ikaw ay nag-uulit lang. Ngunit alalahanin ito, habang patuloy kang gumagalaw, patuloy kang umuunlad. Ngayon usapan natin ang tungkol sa aksyon. Hanggang sa puntong ito, nag-isip ka, naniniwala, nag-visualize, tinukoy ang iyong purpose at nilinang ang disiplina. Ngunit gaano man kamahalaga ang mga hakbang na ito, nananatiling theoretical ang mga ito hanggat hindi mo ito isinasalin sa aksyon. Ang aksyon ay ang dividing line sa pagitan ng mga mangarap at mga tagumpay.
Ito ang sandali kung saan lumalabas ka sa iyong comfort zone at harapin ang di kilala. Gaano karaming mga napakagandang idea ang namatay simpleng dahil walang nagpakita ng tapang na ilapat ang mga ito sa aktwal. Huwag hayaang maging isa sa kanila ang iyong idea. Simulan sa maliit kung kinakailangan, ngunit simulan. Gumawa ng tawag, magpadala ng email, sumulat ng isang linya ng code, mag-record ng video, gawin mo lang. Sapagkat sa huli, hindi ang malalaking desisyon ang nagbabago sa iyong buhay, kundi ang mga maliit na araw-araw na aksyon na nagtayo ng momentum na kailangan para sa malalaking transformasyon. Ang gratitude rin ay mahalagang papel na ginagampanan sa prosesong ito. Ito ay gumagana bilang anchor na pananatilihin ka sa sentro habang sa taas at baba ng landas. May isang sinaunang karunungan na nagsasabi, kung ano ang pinagpapasalamat natin, madalas itong dumami sa aming mga buhay. Kapag nag-practice ka ng gratitude, binabago mo ang iyong perspektibo. Sa halip na focus sa kung ano ang kulang, ipinagdiriwang mo kung ano ang mayroon ka na. Hindi lamang ito nagtataas ng iyong emosyonal na estado, kundi nagdaragdag din ng mas maraming abundance sa iyong buhay. Maging mapagpasalamat sa mga hamon, sapagkat nagpapatatag sila ng iyong karakter. Maging mapagpasalamat sa mga tagumpay, sapagkat ito ang nagpapatunay sa iyong pagsisikap. At maging mapagpasalamat sa mga tao sa paligid mo, sapagkat sila ay integral na bahagi ng iyong paglalakbay. Ang adaptability ay isa pang mahalagang birtud. Ang mundo ay patuloy na nagbabago at ang mga sumisigla ay ang mga natutong sumayaw sa pagbabago. Si Jeff Bezos ay nagsimula sa pagbebenta ng libro online at dekada-dekada mamaya, nagtransforma siya ng kanyang kumpanya sa global giant na nagre-redefine ng buong industriya. Hindi niya ito ginawa sa pamamagitan ng paglaban sa pagbabago, kundi sa pamamagitan ng pagtanggap dito. Maging handa na i-adjust ang iyong plano, muling mag-invento, o kahit na pivot completely kung kinakailangan. Ang flexibility ay hindi kahinaan. Ito ay strategic intelligence. Ang resiliency sa kabilang banda ay ang muscle na nagbibigay daan sa iyo na patuloy na lumaban kahit na ang landas ay maging steep. Lahat ng dakilang negosyante, artista o inventor ay nakaranas ng monumental na kabiguan bago makamit ang tagumpay. Si J.K. Rowling ay tinanggihan ng 12 publishers bago mailathala ang Harry Potter. Si Nelson Mandela ay nasa bilangguan ng 27 taon bago nanguna sa kanyang bansa patungo sa kalayaan. Hindi sila sumuko dahil naiintindihan nila na ang kabiguan ay hindi ang wakas kundi bahagi ng proseso. Ang bawat pagbagsak ay isang oportunidad para matuto, lumago at bumalik ng mas malakas. Panghuli, huwag kailanman huminto sa pag-aaral.
Ang formal na edukasyon ay maaaring matapos, ngunit ang lifelong learning ay mahalaga. Basahin ang mga libro, dumalo sa mga lecture, kausapin ang mga tao mula sa iba't ibang larangan. Palawakin ang iyong kaalaman sapagkat ang kaalaman ay kapangyarihan. At kapag pinagsama ito sa deliberate action, hindi ito mapapantayan. Ngayon, bumalik sa orihinal na imahe ng baybayin sa umaga. Naroon ka pa rin ngunit mayroong nabago. Ngayon alam mo na ang orasan ay hindi lamang isang pangako, kundi isang tawag. Isang tawag para makagawa ng isang ekstraordinaryong bagay. Isang legendaryong bagay. At kahit na mahaba at puno ng mga hamon ang landas, alam mo na ang bawat hakbang na ginagawa mo ng may intensyon at sigla ay nagdadala sa iyo mas malapit sa destinasyon na pinili mo para sa iyong sarili. Kaya't tumayo ka, huminga ng malalim, at magsimula. Sapagkat ang tunay na kayamanan ay hindi nasa dulo ng landas, kundi sa bawat sandali na pinipili mong umunlad ng may tapang, purpose at gratitude.